Sa bansang Vietnam, nagsimula na sila magtanim ng palay sa paso. Ang purpose nila rito upang makapaglikha pa ng maraming ani at mapakinabangan ang mga bulubunduking lugar. Sa ginagawa nilang pag-aaral, marami ang kababayan nila na natutuwa dito dahil pwede na sila magtanim ng palay sa matataas na lugar kahit walang irrigation o water supply. Ang kailangan lang nila ay kunting ulan at pagdidilig sa bawat paso. Sa ganitong idea, mas makapag-produce sila ng marami ani sa kanilang bansa. Kapag maraming ani ang kanilang farmers, ang mangyayari dyan ay oversupply sila ng bigas. Kaya maraming mga bansa ang kumukuha sa kanila ng tuni-tuniladang bigas dahil sila ang pinakamaraming supply dahil sa kanilang ginawang pamamaraan sa pagtatanim ng palay. Ang ganitong diskarte, malaking tulong ito sa mga farmers kapag marami ang supply ng bigas, mas nakakaipon ang mga kababayan nila. Bukod dyan, ang ganitong idea kahit bumaha sa kanilang lugar ay pwede nila ilipat sa matataas na lugar. Ang idea na ito, napakasimple lang, pwedeng-pwede natin kopyahin ito upang makakatulong pa tayo sa ekonomiya na magkaroon ng maraming supply ng bigas. Sa ibang bansa, sinimulan na nila ang pagtatanim ng kamatis sa kanilang bakuran upang magagamit sa pahingahan ang kanilang bakuran. Sa ganitong pamaraan, nakakatulong ito sa panahon ng tag-init at nagbibigay ito ng mababang temperatura upang manatili ang lamig ng panahon sa kanilang paligid. Nakakamangha ang kanilang ginagawa dahil kakaiba sa lahat. Sino ba naman hindi mamangha sa kanilang ginagawa? Sa tingin mo palang parang bubong lang ito ng bahay. Pero sa ibaba ay pwede tambayan at pwede gawing kainan. Kaibigan, kung kaya nila, mas kaya natin ito. Ang kailangan lang dito magtanim ng kamatis sa malaking paso. At sa bawat puno ng kamatis, takpan lang ito ng tabla o plywood sa ganun para maganda tingnan ang paligid nito. Ang ginamit na kamatis ay hybrid o giant na gumagapang ang tangkay para sa bawat gapang ng talbos ito ay silbing takip. Ang ganitong idea wala pang gumagawa dito sa atin, kaya panoorin mo ang video na ito para magkaroon ka ng iba't ibang idea. Ito ay malaking tulong sa atin lalo na kung wala kang bakanteng taniman o lugar pero gusto mo magtanim, ito ang gagawin mo. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutan mag-follow upang ma-update ka tuwing nag-upload ako ng bagong videos. At huwag mo din kalimutan i-share sa kakilala mo para makita din nila ang idea na ito para makopya din nila. Kaibigan, ngayon pa lang nagpasalamat na ako sa'yo.
Sa ibang bansa, masaya ang mga senior citizen, kahit matanda na sila, tinanggap pa rin sila ng kumpanya upang magserbisyo at magtrabaho. Ang kagandahan lang sa kanila, pinaprioridad ang mga matatanda para may pangsuporta sa araw-araw na pangangailangan at makabili ng gamot na maintenance. Swerte ang mga matatanda sa kumpanya na pinasukan nila. Dahil ang kumpanya na mismo ang nag-adjust sa kalagayan ng mga matatanda. Dahil ang mga matatanda, nanghihina na ang kanilang mga tuhod at naubusan ng lana.
Ang galing talaga oh.
Kung napansin mo ang ginawa ng kumpanya, gumastos pa ng lubid at tinali ito sa makina at hinila-hila sila at sumakay ang mga matatanda habang sila ay nakaupo. Alam nyo bakit pinaprioridad ang mga matatanda? Dahil seryoso sila sa kanilang trabaho at wala kang marinig na reklamo sa kanila. Ilan lang mga bansa ang gumagawa nito na mas gustugin nila magtrabaho sa kanila ang mga matatanda kaysa umaasa sa gobyerno na walang ginawa. Kaya ang mga matatanda sa ibang bansa, kahit nag-edad na sila ng sixty years old, malakas pa rin dahil sa kanilang ginawa na parang naka-exercise araw-araw. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutan mag-follow at mag-share upang ma-update ka sa susunod na upload kong bagong videos. Maraming salamat.